Hi, good morning uli, Joel.
Nako, good morning, Susan. May tinatawag na Catholic vote, ha? Yung sinasabi nila at uh, mukhang inuudyo ka ng...
Oo, Catholic vote ngayon. Di ba next year ba election?
Uh, oh, next year pa. Pero <laughs> ngayon pa lang, kinakampanya na ng uh, simbahan yung mga anti tsaka yung pro, no?
Oo. Oo. Anta, anti-pro sa R H bill.
R H, uh, Reproductive Health Bill.
Ayan, kaya tuloy-tuloy lang po yung balitaktakan natin, ha?
Para naman linawin ang uh, tungkol sa isyong ito ba, sa bagong bersyon, no? Meron na pong ano, may mga bagong bersyon na po ng R H Bill. Eh. Makakasama po natin si Representative Edcel Lagman, ang principal author ng uh, R H Bill.
Mm-hmm.
Magandang umaga, Kong Edsel.
Ay, good morning, Joel, at uh, good morning, Susan.
Good morning po. Oo, oo, good morning po.
Uh,
At uh, dahil mainit nga itong issue ng Reproductive Health Bill, ay mahabang usapan ito, Joel. Oh.
Ay, nako, para din linawin ang isyong yan, nasa uh, linya natin telepono para sa ating pong balitaktakan, si uh, Lipa Archbishop Ramon Arguelles. Good morning po, Archbishop.
Good morning po, Joel. Good morning, Susan. Good morning kay Congressman at sa lahat ng mga nakikinig sa atin.
Ayan, oo. Okay, yan na po.
All right.
Una, siguro, unahin natin tanungin muna si, uh, si, si Bishop muna.
Mm-hmm. Si Bishop, si Archbishop uh, uh, Arguelles, oo.
Bishop, Archbishop Arguelles. Ano ba ang stand ng simbahan kaugnay po ng R H Bill? Bakit po ipinapanukala na huwag daw pong iboto yung mga taga-suporta ng R H Bill?
Kasi po, ang R H bill po ay leading to uh, abortion, sunod-sunod na ho yan, yung mga, at actually sa atin hindi sunod-sunod eh.
Mm.
Gustong isabay-sabay yung divorce, same-sex marriage. Ang tawag namin dyan ay death bills.
Mm.
Death ay divorce, euthanasia,
Mm.
Mm.
abortion, total population control, and uh, homosexuality.
Mm.
Ano? Yan ay, yan ho ay kinokontra ng simbahan sapagkat yan po ay alabag sa utos ng Diyos.
Mm.
No?
Mm.
Yun, ang, yan ang, yan ang nilalaman ng R H bill.
Archbishop, uh, opo. Uh, marami na bersyon ang lumabas at uh, habang uh, lumalabas po yung mga bagong bersyon, eh, sinasabi nga ho nila, uh, lumalabnaw daw po na, na water down. Uh, ano, ano bang particular provision uh, sa tingin nyo ang uh, dapat tong balangkasin ulit? At, uh,
Alam niyo yung, yung mga, mga sinasabing amendment, ay siyempre, they just want to please ang Catholic Church, no?
opo.
Tsaka those who are opposed to the R H bill. Pero uh, kung marami po doon sa bagong version ay pinalitan lang ang mga titles, no?
Mm.
Mm-hmm.
Uh, actually, yung mga amendment na gustong ilagay ni no, sa Senate bill naman ni, ni uh, Senator Enrile yata, kinontra yata, no? Pero talagang hindi naman magagawan ho ng amendment yan sapagkat yan ang R H bill ay the same everywhere. At na talagang gusto yung i-impose ng, uh, yan ay nasa Cairo Conference, nasa Beijing Conference, talagang ini-impose yan ng mga, yung mga bansa, miski ng U N, United Nations at saka ng, ng U S government sa atin.
Mm. Apo, uh,
At yan, pati yung British government, kama, kamakailan nga ay nagtawag, nagtawag ang ambassador, ano, na i-approve yan.
mm.
Pero whatever it is, it is the same thing na danger sa humanity.
Apo, pero so talaga hong ano, yung mga susuporta ho talaga magsusulong nito, eh, ah, meron ba kayo talagang panawagan na huwag hong iboto?
Eh, basta ho nagpro-promote niyan, ay huwag natin gawing mga leader sapagkat ho yan ay kontra sa, I have to admit it, it is against the church.
Mm.
Ano? Sa ibang bansa talaga, humina ang simbahan, nawala ng pananampalataya, nawala na ang Diyos, wala na rin ang kapwa, pakikipagkapwa-tao.
Mm.
Selfishness ang in the, in the long run ang magiging resulta niyan eh.
Mm, okay.
Pagiging makasarili.
Alright, pap papangalanan niyo ho ba uh, sa, sa, sa well, to, on, on the way to the elections, papangalanan niyo ho ba yung mga kandidato na tingin niyo wag iboto, wag na iboto?
Wag iboboto. Oo, ganon.
Mm.
Maaari ho, dun sa mga, baka gagawin ho yan ng, ng iba o gagawin namin lahat. Pero hindi, hindi pa ho namin alam kung ano talagang gagawin. Pero definitely, alam naman ng mga tao kung sino, kahit hindi bigyan ng pangalan, kung sino yung mga nagpro-promote ng mga policy na ganyan na against sa simbahan, against sa humanity.
Oo, sige. Ay. Okay, salamat.
Hindi ba kayo natatakot doon, Kong Edsel?
Ako, Congressman. Oo, kay, eh, kayo principal author nito, eh, di ba? <laughs>
Well, uh, ang boto ng pinakamaraming Katoliko ay para sa R H Bill.
Mm.
Mm-hmm.
Okay.
So if there is a Catholic vote, it's a vote to enact the R H Bill.
Okay.
Ano, ano, okay.
Kaya uh, it, ang uh, sabi ng uh, S W S, seventy-one percent ng mga Katoliko ay pabor
Mm-hmm.
Mm.
sa R H Bill.
Mm-hmm.
At kung sinuri nila yung mga Katoliko nga nagsisimba linggo-linggo, ay mas mataas pa yung percentage, seventy-three percent.
Mm-hmm.
Anong gusto sabihin nito? Na hindi epektibo ang pulpito na platform para sa uh, anti-R H homilies, sapagkat paglabas ng parishioner sa simbahan, pro-R H pa rin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo, oo.
Uh, ngayon, in uh, predominantly Catholic communities, ganun, ganun din ang ano, resulta ng survey, na uh, regional and provincial surveys.
Mm-hmm.
Sa Cebu, seventy-six percent ay pro-R H.
Mm-hmm.
Mm.
Apo.
Sa Parañaque, uh, eighty-four percent ay pro-R H.
Mm-hmm.
At sa Maynila, masyadong malaki, eighty-six percent ay pro-R H.
Uh-huh. Mm-hmm.
At uh, ang tumututol lamang na ay uh, di daw boboto sa mga kandidatong uh, may sumusuporta sa R H ay only six percent.
Mm-hmm.
Mm.
Ang karamihan ay boboto para sa mga kandidato na sumusuporta sa R H o merong agenda o platform on family planning and
Mm.
Mm.
reproductive health policies.
Mm-hmm.
Uh, kaya't uh, nung nakaraan eleksyon, twenty ten, halos lahat na R H advocates ay nanalo.
Aha. Ah, ganun po.
Oh,
Oo.
Mm-hmm.
So,
kahit alam itong surveys na to, ang mga datos na ito, alam ng mga mambabatas. Kaya't hindi sila pwedeng takutin.
mm, so wala akong natatakot ngayon.
Walang natatakot dyan. Sapat alam nila
Wala daw natatakot. Okay.
Mm.
ang resulta ng mga surveys.
Mm-hmm, mm-hmm.
Archbishop, what can you say about those surveys?
Kaya't, kaya't walang basehan,
Mm. Walang basihan.
Mm-hmm.
walang empirical basis ang pananakot na yan.
Oo. Alright, tanong natin si Archbishop uh, Arguelles.
<laughs> Archbishop, ano?
Uh, ano ang uh, masasabi niyo po doon sa mga surveys na yan?
Una po, yung mga serbisyo ay yan ay pro-R H din eh. Yan ang mga nagsasurvey.
Mm-hmm.
At alam ho namin na yan ho ay
Okay.
Oo.
meron din, meron sila, yung bias din sila, no?
Mhm.
Number two, pinagpalagay na one hundred percent ng Catholics, except si Archbishop Arguelles, ay pro-R H. It doesn't make R H right.
Mhm. Mhm.
Mm-hmm.
Kung lahat ay pabor na patayin ang mga tao, it doesn't make it right.
Mhm.
Ano? Kaya ho ang amin, no, maaari nga wala pang Catholic vote. Baka wala namang Catholic eh.
Mhm.
Kahit nagsisimba. Baka halimbawa, baka walang Catholic doon sa Catholic school na ang mga nine, ano, ninety-two or one hundred ninety-two professors ay nagsabing pro-R H.
Mhm.
Mm-hmm.
Kahit na Catholic ang pangalan, they are not Catholics.
Mhm, mhm.
Mm-hmm.
Oo.
Malaki talaga ang tungkulin namin na kami dapat ay unawaan ng sino ba talagang Katoliko.
Mhm.
And we are not afraid to be a minority, basta we will fight for what is right.
Mhm, mhm. Mhm. Oo, kasi sabi po ni Congressman, eh, yung mga nanalo daw po noong twenty ten, ng mga pro-R H, eh, ah, mga nanalo, lahat ng mga pro-R H noong twenty ten.
Mm-hmm. Puro pro-R H, oo.
Oo.
Ay bakit hindi pa may push? Pero maaari hong totoo yung sinasabi ni, pro, ni, ni Congressman.
Mm-mm. Ni Congressman. Mm-mm.
Kasi yan po ang kanyang side eh.
Mm-hmm, mm-hmm.
Mm-hmm.
Oh.
Uh, siyempre, sabi, sa, masasabi ba diyang ang nanalo ay mga against R H?
Sasagutin na.
Ah, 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 ah.
Ayan ang kanyang bias siya eh, sa kanyang salita eh.
Pero kung Edsel, kung Edsel, oh,
Eh, eh, Joel,
Ah.
oh, sige, sige, oh, sige.
Joel, kung merong survey
Oh. Oh.
Mm-mm.
ang simbahan na salungat sa S W S of Pulse Asia, bakit hindi nila linalabas?
Hindi ipakita.
Uh-huh. Ayun, parang, parang, oh, challenge yan niya.
Hindi ipakita. Sapagkat uh, sinubukan nila ito, halos walang pumupunta doon sa mga surveys nila.
Mm.
Mm-hmm.
Ah, ang katunayan nga, merong isang university sa Bohol, Holy Name University, na nagpa-survey.
Mm-hmm. Aha.
Ano ang resulta? Mas marami ang pabor sa R H sa Staunchly, Staunchly Catholic Bohol Province.
Bo, ano po yun? Mm-hmm, mm-hmm.
Uh,
Mm-hmm.
Oo.
Kaya't uh, uh, eh, wala talagang uh, empirical basis.
Mm-hmm.
Sabat, at yung sinasabi ng ating butihin obispo na itong R H ay uh, pro-abortion, eh, eh wala po yan doon sa panukalang batas.
Mm-hmm. Oh, death bill daw ito eh. Mm. Mm.
Mm. Sinasabi doon sa panukalang batas, abortion is illegal, abortion is punishable, abortion is not a method of family planning.
Mm-hmm. Ayan.
At uh, tungkol naman sa sinasabing population control, eh very clear nakasulat doon sa ating panukala na this bill has no demographic target.
Mm-hmm.
It has no popula- it is not a population population control measure. Sapagkat ano ba ang hallmark ng uh, ating uh, panukala? Freedom of informed choice.
Choice.
Yes.
Walang sapilitan, walang pananakot, Ang mga mag-asawa at ang mga um, kababaihan, sila ang malayang magdidesisyon, magdidesisyon kung uh, ilan ba ang kanilang anak o gaano kadalas magbuntis.
Mm-hmm. Makapili, magdedesisyon. Mm-mm. Oo, ayan.
Mas maganda eh, malaman natin yung ano, yung sinasabi ng ating mga kababayan.
Maganda yung pag-uusapan na to, no? May mga nagsasabi kasi, Joel, Congressman, eh, the more, the merrier.
Oh. Ayan, oh.
<laughs> Kahit pa nga pagdating sa pagpaplano ng pamilya, no? Tila iba yung paramihan yung labanan, eh, di ba?
Kasi, kasi naman, Susan, kung, uh, kung sino pa yung hikako sa buhay, yung pa yung masipag, Marioso.
Siya yung maraming anak. Mm, ayan na may hagdan.
Pero depende naman yun siguro. Siguro, siguro <laughs> Oo.
Sa, sa, sapagkat, Joel, yung mga mahirap sa buhay, yung mga marginalized,
Opo.
Mm.
ah, ay walang access sa impormasyon on reproductive health uh, care, services, and products.
Oo. Oo. Kaya, ho,
Kaya nga ho,
Kaya
ano na,
ano, oo.
itong sa ating panukalang batas ay priority yung mga mahihirap na komunidad.
walang ano access sa family care, kaya sila na lang yung nagki-care sa isa't isa. Ang resulta, dumadami.
Pero mas maganda siguro, ano, alamin natin kung paano ba dapat pinaplano ang pamilya.
Oo.
Sa Panlasa ng Masa, si Michael Fajatin. Maki!
Maki?
Yes, Joel, Susan, ito nga yung usapin ng uh, R H Bill, ano, uh, malawak ito at uh, importante o mahalaga sa ating mga kababayan. Pero dahil nga sa pagsasabi ng uh, Catholic Church, no, na huwag nga iboto itong mga nagsusulong ito, eh, ang ating mga tinanong sa ating panlasa ng masa ay lahat mga Katoliko din. At ito ang kanilang panlasa ng masa. R H Bill ang sinusulong. Reproductive Health Bill. Family Planning.
Pabor po.
Pabor, oo. Ah, sabi ng Catholic Church, huwag daw iboto yung mga pabor doon.
Ang ano po kasi sa ang, ang mas maganda po kasi sa family planning para hindi maging marami yung mga anak.
Anak, Katoliko ka ba?
Para oh,
Eh, pag sabi nila huwag iboto yung mga nagsusulong.
hindi hindi po po pwede yun.
Ah, Katoliko ka ba? Yes, sir. O, sabi ng Catholic Church, huwag daw iboto yung mga nagsusulong ng R H Bill.
Yes, sir.
Eh, susundin mo sila?
Yes, sir.
Kung ano sabihin sa'yo ng mga kaparian, dapat gawin.
Yes, sir.
Yung reproduction bill, pabor po.
Pabor ka doon. Oo.
Mm.
Ba't ka pabor doon?
Eh kasi, pag hindi masyadong dumami na ang ano, ta, anong mga bata.
Mga bata, oo.
Kasi sa hirap ng buhay ngayon, ang hirap ng buhay ngayon.
Ah, eh, Katoliko ka ba?
Opo, pure Catholic.
Eh, sabi ng Catholic, huwag daw iboto yung mga nagsusulong nun.
Hindi naman pare-pareho ang ano ng tao. Nasa ano ng tao yun, yun kung si anong gusto nila eh.
Mm-hmm.
Pero sa amin, buto kami sa, ano kasi kami, mahirap lang kami.
Mm-hmm.
Hindi kami mayaman, kailangan namin konti lang populasyon ng ba, tao.
Mm-hmm. Katoliko kayo. Sabi ng Catholic Church, huwag daw iboto yung mga nagsusulong ng R H Bill.
Bakit ah?
Sabi nila eh.
Hindi ko po alam yun.
Uh, eh pero susundin mo ang mga Catholic Church.
Siyempre, dahil Katoliko ako.
Okay. Okay, salamat.
Yan, Joel, sa ating uh, pagbalik nga rito na dalawang uh, ginang din ang ating uh, kakapanayamin na pareho rin Katoliko, si Mang Aling Josephine Avila at si Marife Perez, na silang dalawa na may kasal- magkasalungat din ang opinion tungkol dito. Unahin muna natin si uh, Aling Josephine. Aling Josephine, ano, pabor ba kayo o antay?
And pro.
Pa, uh, pro ka, pro. Oh, bakit?
Kasi po, sa hirap ng buhay ngayon, kailangan na ipapasa natin yung R H bill ngayong, pa- ngayong ano na to.
Hmm.
Para sa mga mahihirap, may ano na nila yung, maano na nila ng ano yung mga pamilyang marami ng anak, kailangan ipasa na ng R H bill.
Hmm. R H P L. Oh, kayo naman, May.
Ah, ako po, ah, antay. Kasi nasa tao naman po yun eh.
Hmm.
Depende. Katulad po ako, pito yung anak ko.
Hmm. Hmm.
Gumamit po ako ng contraceptive.
Hmm.
Eh, medyo ah, pumalpak ako paggamit.
Hmm.
Nabuntis ako. Kaya ayaw ko yun yan.
Oo. Oo.
Hindi, ayaw, ako po talaga antay. Kasi nasa tao yun.
Ah, nasa tao.
Pagtulungan, ayun.
Hmm.
At saka di ba ang sabi ng Panginoon, humayo kayo't magpakarami. O di ba?
Oo. Oo.
Yun ang sa akin, pananaw.
Uh, may sinabi rin natin na maging responsable. Oo.
Oo, ganun nga po.
Oo. Oo.
Kailangan lang po kasi ngayon, sa hirap ng buhay, magtulungan.
Magtulungan. Oo.
Yun ang kailangan katulad ko.
So kailangan magtiwala din tayo sa ating mga leader sa simbahan.
Oo, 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 ganun nga po.
Mm. Mm. Eh kayo na, eh, pag sinabi natin, Katoliko kayo, sabi niyo, di ba? Eh, uh, sabi ng uh, ating mga leader sa simbahan, eh, yun, sana wag na.
Ay hindi po, kasi ngayon, ang buhay ng Pilipino, mga tao kailangan, eh ano na nila, dahil ang hirap ng buhay, mahirap magpaaral.
Mm.
Ang, ang ako, katulad sa akin, isa lang nagtatrabaho sa amin, kailangan anuhin na, ipasok na nilang R H bill para yung mga kabataan ngayon, at saka yung mga ma, ma, maraming pamilya, maano na nila, matulungan na nila yon.
Mm. Okay. Ito nga po, ano, sa, hayaan na lang natin sa Kongreso yung pag-usapin ito. Uh, dahil sinasabi nga yung Kongreso o mga congressman natin ang ating uh, sinasabi nga sa boses sa uh, ating mga constituents, no, Joel, uh, Susan.
Okay, salamat Michael.
All right. Maram.
Mm-mm.
Thank you, Michael. Ha? Salamat.
Mm-mm. Siguro, Joel, balikan natin si Congressman uh, Edsel.
Edsel.
Ano? Ano po ang inyong <laughs> final message po, Congressman?
Your final message, uh, Kong.
Wala. Ang sabi ng mga obispo, ilan sa kanila, ang basehan daw nila sa pagtutol sa R H bill ay yung natural law.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm.
Abstinence.
Natural, natural moral law.
Abstinence. Oh.
Ngunit ang pananakot, ang pagbanta ay labag sa natural moral law.
Mm-mm.
Kung tutuusin natin, ang pagbabanta or intimidation ay uh, labag sa election code.
Mm-hmm.
Uh, kaya't uh, uh, <clears throat> uulitin ko, sa lahat na pagsusuri, sa lahat na surveys, Ang Catholic vote ay for R H.
Mm-mm. Mm-mm. At hindi kayo naniniwala na yun yung sinabi ni Archbishop na huwag iboto, eh makaka, uh, maka, makaka-apekto doon sa mga sumusuporta dito.
Epekto.
Walang epekto po yon sapagkat nga ang, ang last election ay ito, ginamit na nila ito.
Mm-mm.
This is an old rehearsed campaign.
At saka siguro, saka yung challenge niyo, kung may survey talaga sila, eh, ano, ilabas para makita.
Pero walang epekto. Uh, uh, well, para makita. Pero walang nilalabas. Ngayon, at tunay talaga nga Susan at uh, Joel, itong uh, R H bill ay controversial.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Kasi kasing init ng kape sa Kape at Balita.
<laughs> Okay, salamat.
<laughs> Ngunit lahat na mainit ay lumalamig.
Thank you. Oh, yeah, yeah.
Di ba?
Oo, oo.
Uh,
Mm-hmm.
Pag ito masabatas na, kahit yung opposition ay lalamig na. At uh, susunod na sa polisiya ng gobyerno.
Oo nga, malamig na nga yung kape natin. Okay, si Archbishop.
Si Archbishop Arguelles naman. Archbishop, nananakot ba daw, daw ba ho kayo? Uh, yun ang sabi ho ni, ano, ni Congressman Edsel.
Hindi naman po. Ako, may, pwede akong magpansin, ano ho?
Uh.
Mm-hmm.
Alam ninyo po, na pa, yung miski yung inyong pagtatanong, at yan ang malimit, kaya hindi ganong parang slap side ang, ang, uh, ang ating interview, ay dahil ho ay, katulad doon, dalawang in-interview na pro-R H, isa
Mm.
Mm-hmm.
lang yung against, ano? Yung
Mm-hmm.
Mm.
nandyan yata sa, hindi ako nakatingin sa television, ano?
Mm.
May dalawa yatang ginang na nandyan, yung isa ay pro-R H, yung isa ay against.
Mm.
Maikli lang ang time na binigay ninyo dun sa, sa against R H.
<laughs> At,
Sa akin, matagal nagsasalita si Congressman Lagman,
Uh, okay.
ah.
ako ay nakikinig lang, ano?
Apo. Mm.
Eh, pero yun po, ang, ang sa, sa akin ay parang, parang, ayun hong, ang ating hong, ang atmosphere ay nagkaroon ng contraceptive mentality.
Mm. Mm-hmm.
Mm.
Katulad yan, hindi naman ho naman kami nananakot eh.
Mm.
Kahit na po kakaunti ang boto, ang nag-appeal kami sa mga tunay na Katoliko na kung maaari ay yaang uh, huwag iboto yung mga hindi magtataguyod ng makatao at saka maka, yung makarelihiyon na makadiyos na mga panukala.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pang, pangalawa pa po, ang, ang nasa sa isip ko po ay bakit po ba kailangan ba kami tumahimik kapag ganitong, yung, ang, katulad sinabi kanina ng mga mga babae na sila'y mahirap, ang solusyon bagay bawasan ang tao o dagdagan ang, ang, ang hanap buhay, dagdagan ang
Mm-hmm. Mm.
Madaling, madaling sabihin niya.
pag-aaral.
Mm.
Palagay ko kung mag-aaral ang mga kabataan, magbigyan ng hanap buhay, walang panahon niya na mag, eh, mag uh, yung sabing pag magsuot ng kondom at saka mag-contraception eh.
Mm. Mm-hmm.
At titignan nila yung malayong, yung kanilang, yung remote na future, pati sa mga susunod na generation.
Mm.
Hindi yung ngayon lang.
Apo.
Kaya hindi po kasalanan ng maraming anak.
Mm-mm.
Ang kasalanan, at hindi lang kasalanan ng nag-anak, ay hindi natin binibigyan ng pagkakataon sa buhay at binibigyan ng ng, ng kaalaman sa
Mm.
Mm.
lahat ng bagay. Miski yung ating kuning, ating mga pahayag, slanted po in favor of what is not good for our country and for humanity.
Mm-mm.
Alright, Archbishop, oh, sorry ho ah, kung if we created that impression, pero hindi ho ganon, no?
Okay, maraming salamat po, Archbishop, ha? Ah? Ah.
Uh, we will assure you hindi ho ganon.
Apo, apo.
Salamat ho sa inyo.
Mm-hmm. Good morning po, Archbishop.
Good morning po sa inyo, Archbishop.
At uh, thank you po.
Thank you po.
At uh, syempre, salamat din po, Congressman.
Thank you, thank you. Alright. Okay, sir, thank you, ah.
At um,
Mm.